Karla Estrada, hindi nakapagpigil, may pasabog kaugnay kay Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sariwang-sariwa pa mula sa latest vlog ni Ogie Diaz na Ogie Diaz Showbiz Update, ay isa sa kanilang mainit na napag-usapan ang bali-balitang nililigawan na daw ng kapuso aktor na si Alden Richards ang kapamilya star na si Kathryn Bernardo. Ayon sa source ni Ogie Diaz, ang dalawang lalaki nga na nalilink sa kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo na si Alden Richards at Jericho Rosales, ay kumalat din ang balita na mas pumapabor ang relatives ni Kathryn sa kapuso aktor na si Alden Richards, kumpara sa aktor na si Jericho. Ayon pa sa kapamilya ng aktres na wala naman silang nakikita na hindi maganda sa aktor na si Jericho, sapagkat taglay din naman nito ang kabaitan, pagiging mabuti at marunong din naman daw itong makipagkapwa-tao. Sa kanilang banda ay mas napagpayahan pa din ng kapamilya ng aktres na mas paboran ang aktor na si Alden. Ayon sa karamihan, bukod sa may malinis na hangarin ang aktor, pagiging mabuti sa kapwa at mga mahal sa buhay, ay isinasaalang-alang din nito ang kanyang karera, lifestyle at maging sa usaping love life. Kung ating babalikan ay kailan lamang naging mainit ang usaping hiwalayan ng love team at matagal nang magkarelasyon na sina Kathryn sa ex nito na si Daniel Padilla, maraming nagulat, nabigla at di makapaniwala sapagkat sa harap ng kamera ay nagpapakita ang dalawa ng katatagan at tunay na pagmamahalan, subalit hindi maikukubli na sa likod pala nito ay maraming bagay na ang tinatago at matagal na pinagtitiisan ng nooy magkasintahan. Samantala todo-todo na din ang patnubay at paalala ng pamilya ng aktres, mga kaibigan at iba pang malapit na kakilala, sapagkat kung pasok man din daw muli si Kathryn sa isang relasyon ay doon na sa lalaking sigurado at totoo sa kanya. Kinabigla naman ng netizens ang usapin matapos matanong ang aktor na si Alden kung totoo nga ba ang mga kumakalat na balita kaugnay sa panliligaw nito kay Kathryn. Bukod kasi sa madalas ang pagsasama ng dalawa ay nakikitaan din ang mga ito ng mga senyales na higit pa sa isang matalik na magkaibigan. Halos lahat nga ng okasyon sa buhay ni Kathryn ay makikita na magkasamang masaya at enjoy ang dalawa. Ika nga ng aktor na si Alden na, "What you see is what you get." Sa panig naman ni Jericho, tahimik naman ito matapos kumalat ang mga balita kaugnay sa kanila ng aktres, subalit ayon sa iba na mas nauna naman na itong nalink sa aktres bago pa man si Alden Richards. Kaya naman magmula nang kumalat ang usapin sa pagitan nina Alden, Kathryn at Echo ay muling naungkat ang isyu ng dating magkasintahan na sina Daniel at Kathryn. Na kung saan may mga nagsilabasang impormasyon na kanilang o isa sa dahilan ng hiwalayan KathNiel ay si Alden Richards. Ayon sa mga balita na matagal ding pinag-uusapan ng netizens na malaki ang insecurity ni Daniel kay Alden.
Ito ay magpasimula ng maging tambal ito sa movie nila na Hello Love Goodbye. Ayon pa sa mga source na matagal din talagang naghintay si Alden sa aktres hanggang sa nagkahiwalayan na nga ang KathNiel. Noon pa man ay nasi ng pumorma ni Alden ngunit humahanap muna ito ng pagkakataon. Samantala ay kinagulat din ito ng marami, kaugnay sa naging ambush interview sa ina ni Daniel na si Karla Estrada. Sa pagiging malapit sa isa't isa ni Alden at dating kasintahan ng anak niya na si Kathryn. Naging komento nito na wala na siya ng magagawa pa, gustuhin man niyang hindi ito mangyari, desisyon na daw ito ni Kathryn, at kung talagang wala na ang dating pagmamahalan ng mga ito, at tuluyan na ngang ipagpalit ni Kathryn ang anak niyang si Daniel sa iba, ipagpilitan man daw niya ang dalawa, ay talagang ang lahat ay may katapusan lalo na kung may lamat na ang pag-iibigan ng dalawa, ay batid niyang hanggang doon na lang ang lahat. Nabanggit din ni Karla noon na wala sa anak niyang si Daniel ang problema kundi na kay Kathryn. Ayaw na nga sana ni Karla na magsalita pa sapagkat ayon dito ayaw na niyang pangunahan ang kanyang anak, isa pa ay may respeto pa din naman siya kay Kath. Binahagi naman ni Karla na sa ngayon, ay patuloy pa din sa pag-move on ang kanyang anak sa kabila ng pagtanggap at pag-ani ng samot-saring batikos mula sa netizens.